Yes, so guys, punta kami ng ilog para maligo ulit. Gawa ng init ng panahon dito. Magpapalamig na kami ng mga ilang oras. At mainit ang... Basta, <laughs> ano mainit na. Yan guys, malapit na kami. Malapit na kami sa ilog. Wala pa yung mga iba namin kasama gawa ng nagmemerenda sila doon sa may taas. Kami magmemerenda. Mga pag-uwi na. Yan, so guys. So guys, dam na kami. Yung nakasalubong kami mga taga dito, nagbebenta, bakal. So guys, mamaya maya lilinisin natin yung dam na yun. Gawa ng, gawa ng marami na naman. Dito. Guys. Yes, so guys, nasa bukal na kami. Ligo na rin ako. Go. Yun, sorry guys, may naliligo dito, mga taga dito lang dito ilog. Malakas na ako. Nauubar na ako eh.
Oo nga, nakita ko sa video eh.
Yes, so guys, nakapahinga lang kami saglit bago maligo.
Ano, mga kaibigan, ano? Ang lakas ng ano.
Yes, so guys, sige na tayo sa ilalim ng bato. Ito masarap maligo, gawa ng lakas ng agos. Yeah guys, linisin natin yung agos. Guys, pupunta na kami. Pupunta kami dam para lilinisin ko yung dam para ano, magandang tingnan sa hall, para maganda agos mga kaibigan. Napangat yung pangat namin. Nakakapagod maglakad. Guys, pupunta na ako dito kasi gawa yung lilinisin ko yung dam. Pumunta ako dito.
Ay, napakita, linis mo yan. Hmm, lalim-lalim na ng buhay. Bakit? Parang lamig daw.
Tagalinis member two. Tagalinis member three. Jimuel Manay. Tagalinis member four. Ari. Tagalinis member five. Ibaw. Mga Tagalinis members yan. Tagalinis Association. Boom. Nalaglag ko yung tsinelas ni Jamat. Yun o guys. Naagos na. Eh.
Kaya sa guys, nilinis na namin yung dam. Wala na tayo. Tayo.
Nakuha yung tsinelas niya guys.
Ano yan?
Yung tsinelas niya nalaglag doon.
Ako, meron mo?
Tsinelas niya.
Yun eh. Basta ako patapos na eh. Guys, babalik kami dito. Ano yung buwag na ito, hindi naman nandito. Pantay yung basak ng tubig, yung pinakabaksakan niya guys. Guys, pauwi na kami. Hapon na. Nako, nakapagod. Guys, pagkapag na kami. Mainit na, gawa ng mainit kasi eh. Uy. Ay, ano rin? Para sa kalsada. Para sa alpari.
Tara, pauwi na kami. Guys, pauwi na kami. Gawa ng uulan nata.
Parang nga.
Guys, pauwi na kami. Gawa na dito na kami sa tulay. Kuya Ram, happy birthday sa'yo, Kuya Ram. Shout kita. Guys, follow na lang ng Facebook page ko, Yuan Cacao. Sige po.